Halina mga suki, bili na kayo ng daing at dilis. Sigaw ni Beth sa mga taong namimili. Pagtitinda ng daing na isda at dilis ang ikinabubuhay ng kanilang pamilya. Magandang miss, bili na po kayo ng daing at dilis. Murang-mura na, masarap pa, para mas lalo kayong gumanda. Hiyaw naman ng kanyang anak na si Lovely. Masigla kung magtinda ang mag-ina, kaya agad silang napapansin ng mga mamimili sa palengke. Nakakatuwa naman ang batang iyon, wika ng isang ale. Oo nga, ang bibo. Tara, bili tayo ng daing at dilis. Yaya naman ng kasama nitong babae. Bukod kina Beth ay may iba ring nagtitinda ng daing at dilis sa pwestong iyon. Bili na kayo ng daing at dilis, sigaw naman ni Aling Telma na isa rin sa mga tindera roon. Magkano ba yung daing mo? Tanong ng isang matandang babaeng customer. Bakit? Bibili ka ba? Kung nagtatanong ka lang, eh makakaalis ka na. Masungit na sabi ng tindera. Nagulat ang matanda sa sinabi ni Aling Telma. Aba, ang suplada naman ng tinderang ito. Sambit ng customer, saka nagmamadaling umalis sa pwesto ng tindera at lumipat sa pwesto ni Beth. Sa inyo, magkano ang isang kilo ng daing na isda? Tanong ng babae. Para sa inyo lola, eh murang-mura lang. Sagot ng anak ni Beth na si Lovely, saka sinabi sa ale kung magkano ang isang kilo. Ngunit nang bilangin ng ale ang pera sa pitaka ay nag-alala ito. Naku, maaari bang tumawad? Kasi kulang ng sampung piso ang pera kong pambili eh. Sambit ng matanda. Sige po, kung magkano na lang po ang nasa inyo nay, ay yun na lang po ang ibayad ninyo. Saad ni Beth. Naku, maraming salamat iha. Sagot ng customer. Walang anuman po. Sino pa po ba ang magtutulungan kung di tayo lang din? Tugon ni Beth sa matanda. Kaya dinudumog ng mga mamimili ang pwesto ni na Beth ay dahil sa maganda nilang pakikitungo sa kanilang mga customer. Isang araw ay napadaan sa palengke ang mga dating katrabaho ni Beth sa dating pinapasukang kumpanya. Uy Beth, ikaw ba yan? Hindi ka namin nakilala, sambit ni Celia. Nagtitinda ka na pala ng daing at dilis dito sa palengke? Gulat na tanong naman ni Melly. Oh, kayo pala. Tagal din nating hindi nagkita-kita ah, sagot ni Beth.
Mula nang nag-resign ka sa opisina, eh hindi ka na nagpaparamdam. Sabad ng dati niyang katrabaho na si Carmi. Hindi nga namin maintindihan kung bakit ka umalis sa kompanya. Ang laki pa naman ng sweldo mo roon, sabi pa ni Celia. Ang totoo'y ayokong madamay sa tiwaling gawain ninyo sa opisina, kaya ako nag-resign. Tugon naman ni Beth. Laganap kasi ang katiwalian sa pinapasukan niyang kumpanya noon. Malaki nga ang sahod, ngunit gumagawa naman ng hindi maganda. Hindi kaya ng kanyang konsensya ang ganoong uri ng trabaho, kaya siya umalis doon. Maya-maya ay nagpaalam na ang mga dati niyang katrabaho. Ah, sige Beth, alis na kami. Kapag may oras ka, ay magkita naman tayo at magkwentuhan. Paalam ni Melly. Sige, ingat kayo, aniya. Nang makaalis ang mga babae, ay biglang nagtanong ang asawa ni Beth. Sino ang mga yun, honey? Tanong ni Abel. Sila yung mga dati kong katrabaho sa opisina, tugon niya. Nang sumunod na araw, ay ibinalita ng tatlong babae sa iba pa nilang kasama ang kalagayan ni Beth. Mantakin nyo, tindera na lang siya ng daing at dilis sa palengke. Natatawang sabi ni Celia. Oo nga eh, pinagpalit ang malaking sahod dito sa opisina sa pagiging tindera lang. Sabad pa ni Melly. Kung nakita niyo ang itsura niya, mukhang losyang at bilasang isda. Natatawang sabi naman ni Carmi. Eh di amoy daing at dilis na ang pobreng babaeng yon. Hirit pa ng isa nilang kaopisina. Hagalpakan sa pagtawa ang mga hitad habang pinagkukwentuhan ang pagtitinda ni Beth sa palengke, samantalang sila ay malalaki ang sinasahod sa kumpanyang iyon. Nang sumapit ang alas dose ng tanghali, ay nagyaya na si Celia na kumain. Tara, doon tayo sa kinakainan namin ni Carmi. Masarap na ang luto doon, mura pa. Saan banda yan? Tanong ni Melly. Diyan lang sa likod ng opisina natin, sagot ni Celia. Agad nilang pinuntahan ang restaurant na ibinibida ng babae. Wow, pang-executive ang dating ah. Ang ganda ng ambience, manghang sabi ni Melly. Ang daming tao at mukhang masasarap nga ang pagkain nila rito. Wika ng isa nilang kasama. Sabi na nga ba't magugustuhan nyo rin dito eh. Sabi naman ni Carmi. Di nagtagal ay dumating na ang mga in-order nila. Ito na po ang order ninyo. Dinalhan ko na rin kayo ng mainit-init at masarap naming soup. Sambit ng waitress. Miss, pwedeng magtanong? Siguro ay executive ang may-ari nitong restaurant na ito, no? Tanong ni Celia.
Hindi po, simpleng tao lang po ang may-ari. Ang totoo'y pangatlong branch na ito ng restaurant na binuksan. Sagot ng waitress. Ganoon ba? Gusto sana naming makilala ang may-ari para batiin ng personal dahil bukod sa murang-mura ang mga pagkain dito, eh mukhang masarap pa. At ang lugar, presentableng presentable na para bang nasa mamahaling hotel kami kumakain. Sambit ni Carmi. Hayaan nyo, ipapakilala ko kayo sa kanya. Napakabait ng may-ari. Tiyak na pauunlakan niya din kayo. Di ko pa siya kasi nakikita buhat kanina. Tugon ng waitress. Pagkatapos na kumain ni Celia, ay tuwang-tuwa sila. Hay, busog na busog ako. Ang sarap ng mga pagkain nila dito at kayang-kaya pa ng bulsa natin, di ba? Talaga palang ayos dito. Dito na tayo kakain tuwing lunchtime ha? Sagot ni Melly. Palabas na sila ng restaurant nang makita nila si Beth kasama ang asawa nito at anak na kumakain din sa pinakadulong mesa. Aba Beth, narito ka rin pala at kasama mo pa ang pamilya mo. Gulat na sambit ni Carmi. Mabuti't pinapasok ang amoy daing at dilis na kagaya nila rito. Natatawang bulong ni Celia sa isip. Kayo pala, dito rin kayo kumain? Gulat na sambit ni Beth nang makita ang mga dating kaopisina. Ngunit maya-maya ay may isang babaeng parating na may kasamang security guard. Parang mayaman kung manamit at maganda ang babae. Tingnan nyo yung babaeng parating, yan siguro ang may-ari. Tanong ni Celia sa mga kasama. Palagay ko nga, mukhang mapera at magandang babae. Sabad naman ni Melly. Nang bigla silang nilapitan ng waitress na nagsilbi sa kanila kanina. Excuse po, di ba sabi nyo na gusto nyong makilala ang may-ari nitong restaurant? Ayan po siya oh. Wika ng babae, sabay turo sa mesang malapit sa kanila. Ha? Si... si Beth ang may-ari? Nauutal na wika ni Celia. Ma... mas asensado pa pala siya kaysa sa atin. Hinang-hinang sabi ni Carmi. Gulat na gulat ang magkakatrabaho sa kanilang natuklasan. Di sila makapaniwala nakaharap na nila ang may-ari ng restaurant na gusto nilang makilala. Nang biglang lumapit ang magandang babae at security guard sa mesa ni Beth. Oh, kumain na muna kayo rito. Saka nyo na dalhin ang kita natin sa bangko. Maaga pa naman eh. Pagkatapos ay magpahinga muna kayo bago kayo umalis. Sabi ni Beth sa babaeng assistant pala niya at ang lalaki ay isa sa mga security guard ng restaurant na iyon. Thank you, ma'am. Sabay na sambit ng dalawang kausap.
Natulala at hindi na nakakilos pa ang mga dati niyang katrabaho sa sobrang pagkapahiya. Nalaman din nila na bukod sa restaurant ay may malaking lupain din at palaisdaan ang mag-asawang Beth at Abel sa probinsya. Ang pagtitinda ng daing at dili sa palengke ay libangan na lang ng mag-anak. Kilala rin ang mag-anak ni Beth sa pagiging matulungin sa kapwa dahil sa dami ng natulungan ng mga ito na magkaroon ng trabaho. Napagtanto nila na umasenso si Beth dahil sa kasipagan nito, mabuting pakikipagkapwa at pagpapahalaga sa marangal na gawain. Di tulad nila na may malaking sweldo pero galing naman sa katiwalian na ginagawa nila sa pinagtatrabahuhang kumpanya.